Kunin mo. Huwag ka na dito. Kunin mo dito. Hello mga ka-idol, at ipaprank natin yung aking asawa na ako'y nakakita dito sa loob ng bahay ng cobra. Pero ito yung mga ka-idol, cobra. May nakita akong cobra. Ang laki. Ito. May nakita akong cobra. Sa loob dito sa loob ng bahay. Saan niyo?
Saan yung cobra?
Dali. Cobra. Nandito lang yung cobra.
Saan yung cobra?
Dito lang po. Dito lang. Dito lang pumasok. Dito lang kuman. Cobra yun. Kita ko dito.
Dito talaga tumakbo yung cobra.
Oo, dito nga. Laki. Nga ba? Kunin mo. Huwag ka na dito. Kunin mo dito. Tingnan mo dito. Atusukin ko dito. Tingnan mo. Uy. Dito. Atasukin ko dito. Ah, dito lang, dito lang, oh, dito lang gumapang papunta dito. Oh.
Dito lang talaga lumusot, hindi naman na dito lumusot.
Oo.
Baka mamaya wala naman dyan dyan.
Oh, baka na yan. Tingnan mo dyan, tingnan mo. Baka na dyan.
Dito pa talaga sa higaan natin.
Ay, nakita ko, ang laki. Napakalaking kan. Sus, tayo ko, nandito pag tayo itulog dito.
Kabahan tuloy ako.
Ay, eh paano kung tayo tuklawin pag tayo tulog niyan?
Isa naman nakagaling yung cobra na yan. Hindi na, araw-araw naman tayo dito naglilinis.
Saan, saan, saan?
Nakita ko nga dito, gumapang. Oh.
Pinakabahan na tuloy ako sa'yo.
Eh, tingnan ninyo, tingnan mo ninyo dito. At at atasukin, at atasukin ko dito.
Tingnan mo dito sa sulok, baka na dyan. Dito sa sulok, tingnan mo nga.
Baka nandyan, baka nandyan.
Tingnan mo, baka maano ka dyan.
Jesus, baka nandyan. Ano? Ano?
Diyan lang yan, dyan, dyan, dyan. Andyan lang yan, dyan, dyan.
Ano, wala dyan. Oh.
Wala naman.
Baka kuman dito, baka pumasok dito.
Hindi na ko, ayaw ko na mag-ano dyan. Baka mamaya maano, matuklok pa ako eh. Papaano pa sa akin yan dyan?
Tingnan, tingnan dito, tingnan dito, baka
Ikaw mag-ano dyan, kalalaki mo ako, duwa ka lang pala eh. Hindi ikaw ang mag-ano ka dyan. Ayos ka rin ako eh. Ako eh. Sa akin mo itinuturo eh. So, wala naman.
nandito, pumasok dito. Baka nandito.
Hindi ko, ayaw ko na nga mag-ano. Bahala ka rin dyan.
Andito lang, dito lang umikot dito.
Mamaya maano pa ako.
Eh paano kung tayo tulog? Eh, baka tayo tuklawin yan. Andito lang talaga yun. Andito ko lang nakita yung cobra.
Andyan yan, no?
Oo.
Ano ba?
Eh, ito nga, ito, ito, tanggalin mo ito. Tanggalin mo ito. Ito, ito. Biglo, tanggalin mo ito. Baka nandyan.
Uy, magdandahan ka dyan!
Ito.
Alisin mo, dandan ka dyan.
Ayun! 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 Ayun!
Kala ko naman kung anong... Ah, kala ko naman anong...